Morning, guys! Happy Friday sa ating lahat. Ayan, punta na tayo sa Bakilid dahil magbablog tayo sa kanilang nagtatrabaho doon. Mag-vlog tayo sanglit, tapos uwi tayo din agad kasi mag-asikaso pa tayo ng tanghalian ni Mother at lalabahan ko pa ang damit ni Mother. Kaya mag-video lang tayo saglit dito sa kanila. Nag-umpisa na sila magtrabaho dito. Bayanihan po ito, guys. Bali, ang magtrabaho ngayon is Purok 6, 5 at saka 7 yata. Tapos bukas naman, apat na purok. Bali, hinati. Bali, 2 days to. Tulungan ang buong baryo namin. Hinati po sa dalawang hati yung. Kasi limang, aw, pito ka purok tong dito sa Magsaysay. Kaya ngayon tatlong purok, tapos bukas ang apat. Okay, let's go! Yan, may mga motor na ditong park. Panoorin natin dito sa baba kung saan sila nag-start na trabaho. Bali, aayusin kasi to, guys, luwagan yung dito na side para pag umakyat yung sakyanan, hindi gano'n nakakatakot. Tapos, ang alam ko dito na kabilang side, yan dito sa kabilang side, lagyan yata ng harang yan, yung bakal, para just in case hindi may harang siya, iwas sa disgrasya. Yan, start na sila, oh. Ganito sa amin, guys, pag mayroong trabaho na mga ganito, tulungan talaga. Hatiin sa dalawang grupo para bukas ang iba. <laughs> Dito sila sa baba mag-start, tapos diyan dito naman sa taas. Yan. Bali luwagan dito na side, guys, para pag bago umakyat yung sakyanan, maluwag-luwag. Maka-atras pa. Oh, good morning muna. Good morning.
Morning, guys.
Puro ra day ni laki, bawal day babae.
Bawal.
Pwede basta tigtagay og tubig.
Anya og wala day laki sa kaubas balay.
Baji.
Ah. Tagpaypay. Sosyal.
Tiglihok sa mga kanang istakon na lutong saging.
Ah. Ah.
Oh, good morning sa mo diha. Maghanap buhay sa ko para mukita.
Good morning kayo lahat dyan.
<laughs> Tuon-tuon lagi pag Tagalog kay makaadto dag Manila. Ah. Kag <laughs> nagbulundol. <laughs> Islanga po di mong Tagalog oy, bulundol man gud. <laughs> Yan, ganito sa amin pag may ayusin sa mga kalsada o ano man dyan, bayanihan, tulungan ang buong baryo. Kailangan pag may lalaki, lalaki talagang magtrabaho. Dahil mabigat to pag ganitong trabaho eh.
Mahirap talaga sa bahay pag walang babae.
<laughs> Mahirap din pag walang lalaki.
Mahirap din pag walang lalaki kasi hindi madami.
<laughs> Hindi dami. Dapat talaga pareho. Eh kaso pag wala talaga, wala. Wala. Wala magawa. Busy na sila. Abangan natin mamaya. Bibidyo lang ako saglit ngayon dahil marami pa akong gagawin sa bahay. Tapos update tayo mamaya pag nag-umpisa silang magsimento. Puro lalaki pa itong dumating. Wala pang babae. Ay, may babae pa lang dumating isa. <laughs> May isang babae nang dumating. Oh. Well, good morning. Ay. <laughs> Ah, good morning, good morning. Oh, shout out sa ka. Basig na kay ikuan, i-greet.
Good morning tanan.
<laughs>